So hello guys, welcome sa Joefel TV. Ngayon nandito tayo ngayon sa Florida, dito lang sa Villarica Road sa amin. So nandito tayo ngayon sa ating kaibigan sa Auto Electrical. So dahil kahapon ginamit ng bunso ko papuntang school sa Araneta La Salle, so sa may Malabon. So ginamit nila dahil coding nga yung sa kaklase niya. So ito ang ginamit. Ngayon, bigla daw sila namatayan dito sa pocket ng Carla. Biglang tumirik yung makina. So, yan, nagawa na ng paraan na pupunta ng mekaniko tapos bumili sila ng high tension wire. So, isang set yun. At pinagpalit nila, pinalitan ito. So, mandar. Kaso nga lang, ang nangyari naman, yung baterya na lobat. So, tama-tama lang din guys, na nakarating sila doon sa Caloocan, doon sa mga trabaho ko. Dahil doon ko pinadala yung kotse para kahit pa paano matingnan ko doon. So, nagawa natin, pinacharge ko doon sa pabrika, ano, pinacharge ko doon sa ng charger, pinacharge ko ng baterya. Ayun, umandar. Kaya habang wala pa sila, mga 4 pa na nga po yung uwi nila, chinarge ko muna doon hanggang sa dumating sila. Yun, nakauwi rin dito. So, yun na lang ang problema, pag uwi na nila dito, natin lang yung kaklase niya. Tapos, tama-tama lang dinala dito. Tapos, naubusan din ng battery. So, sakto na yung kinarga ko doon na battery. Talaga yung ang alternator niyang ayaw kumarga. So, sira yung alternator. Ngayon, iniwan natin dito sa ating kaibigan, kay Boss Joseph, sa kay Rodel. Idol Rodel dito sa Auto Electrical dito sa may Florida. Yan. So, iniwan natin na dahil matiwala man tayo, talagang iniiwan naman talaga dito. So, pagkatiwalaan mga guys. So, ngayon nandito, nagawa na. At hindi na natin napakita ang video kung paano ginawa dahil tapos na. So, kukunin lang natin to. So, kaya lang ginawa ko ng video para pakita din sa inyo yung kalagayan ng aking project car na Nissan Leak B13 na 1993 model. So, ipapakita ko sa inyo yung pinalitan guys. Ayan. So, ngayon, samahan nyo ko. Tara, let's go! So ito kahapon na ayaw umandar guys, kaya bumili sila ng high tension wire. So isang set to nandun pa sa trunk, hindi ko lang muna nakabit. So ito daw nakita ng mekaniko nila, ito daw yung may problema dahil sa connector niya medyo luma na, basag, luma. So pinalitan ito. Pero yung mga ito hindi ko pa pinalitan. Pero nandun, isa-isa ko lang ikabit natin dito kasi okay pa naman to. So talagang ano, yung battery na to, talagang lubat na lubat.
Lubat wala talagang karga. So nung kinargahan ko doon, ayun, nagkarga nga. So ito yung ano, ito yung problema yung alternator natin. Ito hindi talaga kumarga, kaya pagdating dito kahapon, pina-check ko muna. So wala talagang karga-karga yung ito, yung baterya niya, 0-0. Tapos ito, wala talaga, hindi talaga nag-charge yung kanyang alternator. So ipakita ko sa inyo kung bakit hindi nag-charge yung alternator, kung anong sira. So ngayon nandito yung pinalitan nila, no? So ipakita ko sa inyo. So yan, papakita ko eh. Tara. Bali, ito yung ano, ito yung pinalitan na guys. Ito yung
Sabi yung carbon.
oh no! Ano tawag nito, bay? Ito?
Diode.
Diode, itong diode niya. So bali na putukan yung diode niya, 6. So 6 pala yan guys, dami ano to. Ito lang daw hindi pumutok dito na side.
Ah, may thread pala.
Ayan, lahat yan pumutok oh.
Wala akong salpon yun ah.
Ito pala yung ano, so yan si Idol Joseph.
Bukod sa Wilbur Mendiola, may thread pa.
<laughs> Yung ating chief mechanic. Chief ni Auto Electrical yan. Ito si Idol Rodel. So yan. So bali itong pinalitan, kaya hindi siya na-charge. Puro diode guys, diode, 6 na diode yan. So yan ang problema niya. At yan, umandar na. So i-testing natin para malaman natin kung kumarga na. Ayon kay Idol Rodel, kumakarga na raw. So mabuti, mabuti may nakita silang isang pyesa dito sa kanila. Kung wala talagang bibili tayo ng buo. So thank you Lord naman. So yan. So yan, may isang alternator.
Baka dangka kumanda ng di oras eh.
Alternator niya, no?
Nauso ngayon yung
Ayan. So yan. So ito pakita ko sa inyo guys, i-testing natin.
Walang ano.
Ayan. So diode.
Walang kami yung ano, carbon?
Diode to guys ha.
Pwede na yan. Yung buo eh.
Wala na nga yan ay, naubusan na nga. Kasi nung nakaraan, nag-ano ako sa ano eh.
Ayan. So ayan guys, nandito tayo ngayon sa loob ng ating kotse. So galing tayo ng trabaho, nagmotor na tayo pupunta rito, kinamusta natin okay na. So dito pinalagay ko rin dito yung ano, yung indicator, pinalagyan ko ng indicator ng kanyang alternator. So hindi pa raw nakabit to. So bubuksan natin, paandarin natin para makita natin na kumakarga yung kanyang battery. So ano ko lang guys ha. Ayan, so ano natin, click natin. So susi natin. So yan guys, umaandar na yan. So ito yung ating yan yung sa baterya niya, kung sa charge. So 12.9. Ayan, so biritin natin kunti guys. O yan, 13 oh. So abot ng 14. 1. So ibig sabihin kumakarga na yung baterya natin. Kumakarga na yung ano, okay na yung alternator guys. O yan.
Hanggang 14 na siya guys. So, makarga na. Okay na yung alternator niya. So, dito. Ayan. So, ipapakabit natin yung ano dito. Papakabit tayo dito ng ano niya. Tawag yun. Para malaman natin kung sira yung alternator. Dito, indicator. Dito palagay tayo dito ng indicator guys. So, hindi ko alam kung saan niya ilagay. Kung dito sana, okay. So, malaman natin mamaya yan. So, yan na. Okay na yung kanyang charge. So, thank you, thank you. Ayan. Kita naman kung kumakarga kasi gumagalaw-galaw na yan eh. Hanggang 13 na oh. Diba? So, yan. Okay na guys. O, 13, 12, 13. Pag binilit mo naman, hanggang 14 na yan oh. O, 14 na kaagad, di ba? O, okay na. So, patayin na natin yung makina. So, ito yung mga diode niya. Putukan, no? So, isa, dalawa, tatlo. Ito yung hindi pumutok guys. Ito lang hindi pumutok. Tatlo, apat, lima, anim. So, anim. So, anim siya. Ito lang hindi pumutok, oh. Ayan, medyo halata mo naman. So, yan yung diode niya. Itong pinalitan. Ayan. Yan, parang battery sa likod. So, mabuti mayroon silang kapalit guys. Kung wala, bibili tayo ng buo talaga. Mahirap hanapan to. Ayan. So, yan na. Okay na. Okay na yung ating ano.
Kabibili ko lang yan eh. Hindi, yung SIM niyan,
Ayan. So, yan. Okay na yung ating ano guys. Okay na yung ating Nissan Lake. Nissan B13, 1994 model. 1993 model pala. <laughs> Ayan. So, shout out sa inyo lahat. Maraming maraming salamat sa inyo. God bless guys. Ayan. So, mamaya pakita natin yung kanyang ano doon sa loob, indicator. So, ano may ginagawa lang sila. So, pakabit natin. So, tatanungin na natin mamaya kung magkano yung bukol natin dito. Dito kay Idol Joseph. Ayan. Okay. So, ito may ilang ano niya.
ang tagal
Ngayon lang ako naka-encounter ng ganyan.
ko na ginagamit ito eh.
Alternator ng ano yan, bike? Ah, van.
Yung cellphone, yung SIM card.
Ah, Toyota.
Bawa yan, oh.
Toyota na IS.
Ay,
Oh, da-download ko lang.
IS Toyota guys na ano, alternator. Ano sira yan?
Ang kanta na yan.
puli tsaka ano, carbon pinalitan.
Da-download na yan, oh.
Ah, puli sa carbon. Puli sa carbon na pinalitan niya. Ayan.
Yan, diode.
Kumbaga, hindi ka pa nakaboto.
Dali niyo sa cellphone shop tayo, baka maayos nila yun. Oo. Sige, baka kalikutin nila.
Ayun.